Kumusta na po kayong lahat, mga brother, mga viewers at subscriber. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po, magbubuo po tayo ng mga ilaw. Ito po daw ay tinamaan ng kidlat sa bangka po mismo. Kaya nagpupundihan po itong mga ilaw na ito. Kaya magbubuo po tayo kung ilang piraso lang po ang ating mabubuo. Kasi po mga brad, pag tinamaan po ng kidlat, kalimitan po ay nasusunog na po yung mga pyesa. Kaya samahan niyo po ako dito para po tayo matuto. Ito muna ang ating uunahin. Tingnan niyo po mga brad, oh. Wala pa pong kapundi-pundi po itong mga bulb natin. Kaya maaaring dito po yan sa loob. Pero ngayon mga brad, atin po muna itong testingin kung ayaw ba talaga umilaw to. Ayaw nga talagang umilaw mga brad. Ngayon mga brad, atin pong bubuksan ito para po matingnan natin yung LED driver nito kung sunog ba.
Tingnan mo yan, baka gasolina yan. Kaya nga, ako nagsasabi kung tingnan mo, baka pagdating doon, babalik mo.
Timtiman ko.
Timtiman mo ba? Ayo.
Ingat na napupundi. Ano yan sa
Ito po yung ating LED driver mga brad, oh. Parang may sunog na po sa ilalim ito, oh.
may fuse pala yan.
Hindi na po natin kita. Pero tatanggalin din po natin ito.
Ano? Sunog na naman sa ilalim.
Ayan po mga brad, oh, nasa sulok po, ano. Atin muna pong tatanggalin to para po malaman natin kung ano po yung mga nasusunog.
Sunog, sunog.
Ito na mga brad, oh. Sunog po ang fusible na resistor. Maaring shorted na rin ang chips diode nito. Kaya ngayon mga brad, titingin po tayo sa iba, baka meron po tayong makukuha. Tulad po nito, atin po muna itong titistingin. Yan mga brad, ayaw din pong umilaw, ano. Atin daw munang sisilipin ito kung ano naging problema po nito. Yan mga brad, oh. Napapansin nyo ba itong apat na pirasong bulb na may kulay itim? Yan po atin pong pipihitin, ha.
Ito na mga brad, oh. Isa, dalawa, tatlo, yung apat na yan. Alam nyo mga brad, itong apat na ito, naka-parallel. Hindi po yan naka-series. Alam nyo mga brad, sa apat na punding ito, hindi na po natin kailangan magpalit. Kaya ito po tumutok po tayo. Ito po yung ating negative. Ayan po, apat. Tapos positive naman sa taas, apat din. Ngayon, tutuklap po tayo ng isa, kahit alin man dito sa apat. Tapos, atin pong jajampiran. Para sakali pong iilaw ito.
Para ng ano, malakas magaling magpadalagan.
Wala sa timing.
Overtake.
Sige, ba hindi pa maaram lang magpa pansan sasakyan, paandar. Kasi kuwan sa iba na hindi ka na. Mahulog yan dyan ha. Hindi tubig ang babagsakan yan. No, pulay no, hindi tubig ang babagsakan dyan.
Yan ang mga brad, natin na po nalagyan ng jumper. Kaya atin na po itong titistingin.
Oh, Melo. Oy. Bago kayo do. Kuha kayo, yelo.
Ilaw na.